Yan, ako muna ay magagayat ngayon ng gulay.
Yung natin ito niya.
Kasi, oh, ano yon?
Ay, may cellphone na naman siya.
May sisirain ka na naman.
Ano yan? Bago?
Ngayon po, pagluluto ko, pwede ko
Hindi, kay Lawrence.
Bago.
pong pwede na mag
Ayun yung kay Lawrence.
Sirain mo agad para makabili ka ng bago.
maglaga.
<laughs> Aba, hindi yan maka, akala mo makakatikim pa yan ng bago, hindi na.
Mamaya, sirain mo na.
Po eh.
Magtiis siya sa pinaglumaan.
Magulang.
Lagi na lang yan, ano.
Kahit yung ano.
Ah!
Kahit ako nagtitay lang eh.
Ano na naman?
Sige.
Mama.
Ako dyan, ako dyan. Ako, ako dyan, dali mo titigas itong aking ginagawa.
Ano na naman ang hihingi mo? Bebe, what are you doing?
No.
Oh, no.
Lagay ng malibog.
Wala.
Tinapon mo.
What are you doing?
Huh?
What are you doing?
What are you doing?
I doing, I cut the vegetables.
I got the vegetable.
Wala mo ulit. Wala nga eh.
<laughs> Ito na naman yung bebe ko makulit. Ay.
Kumuha ka ng upuan mo, ayun. Ah, dali mo. Titigas ito.
No.
So, ito na nga mga kamare ko.
<laughs> Ginaya na po ako ni ano, ni Kabeshi.
Natin yung
Si Kabeshi.
hindi na ako kamami, mga kamare.
Ah.
So, ito na mare mga kamare ko.
Manghingi pala ako ng bangus kay Waki.
Dapat na siya yung ah, baking.
Yeah. Oh my God.
Anong baking?
Okay, nasa pa yung apo?
<laughs> What baking?
Pahinaan mo lang. Huwag mong patayin.
Namatay na.
Buksan mo.
Anong gagawin mo dyan?
Lalagay mo lang.
Lalagay sa puto. Ayan. Ay, kalabaw, nalaglag.
Ito mga kamare, oh.
Lagay mo ito sa rep, oh. Para tumigas.
Malapit na.
Teka.
May laman ba yan? Pati natin pinday.
O, lagay mo sa rep.
Para tumigas.
Oh, madilim.
Dagdag mo ito yung pag-ibig.
Hindi yan titigas. At ito pa ang cornstarch.
O saan?
Hindi ko pa nilalagay.
May papal mo lang ito.
Oh, lagay mo dyan.
So, mga kamare ko, ilalagay ko na yung cheese.
Hmm. <laughs>
Lalagay
Nilalagay yung cheese.
Ma, ba't natiti?
Bitawan mo yung cellphone mo kasi pag nilagay mo yung cornstarch, di mo na yung mahalo. Tayo mo.
Kay Nino.
Bakla.
Ba talaga nagagawa na may cellphone ako? Ani Barbie?
Ngayon.
Ay, si Bebe. <laughs> Si Bebe po iyon.
Ayan.
Ah.
Okay, ilalagay ko.
Ay, dadagay mo.
Ma.
Ha?
Ma.
Hindi mo ba ila- ilalagay na?
Wait lang. Ano siya muna matunaw?
Matututundan niya natin. Natin.
Ha?
What? Natin.
Ay, nilagay na dun. Oh. Nilagay na nga. Mamaya ulit.
Dagdagan natin. Diba? Ay, my God. Nagbabalot eh. Magbabalot. Ayan.